Hello, hello, hello mga paps, mga paps, may isi-share ako sa inyo. Uh, ito ay Aerox version one, uh, two thousand eighteen, no, two thousand nineteen model. Ang pagre-repair po mga pap ng stator na hindi na kayo gagamit ng uh, AdPro. Ito po, ginawa nila ang ganyan. Tama ito, pero may tamang paraan pa po dyan kung paano uh, gawin yan, kung paano i-convert, uh, idirekta. Kaya lang may labas pa ang tanso, labas yung ano sakit, nagkakaroon ng problema. Maaaring tumatalo ng kuryente niyan. Uh, hindi po ganyan ang pag-install niyan, no? Dinugtungan kasi nga akala siguro may iksi. Ang diskarte dyan mga pap, tatanggalin nyo dito. Ayan, no. Gaganyan, no, babalatan nyo. Mahaba po ang wire na yan. Hmm. Di ba? Mahaba yan. Ang mali dito, dinugtungan, di doble-doble dugtong. Oh. Yan. Doble-doble dugtong yan, oh. Diba? Iyan pong mga wire na yan, itong red, uh, red wire na ito ay pupunta yan sa E C U. Nandito yan sa E C U, mga red, oh. Diba? Red at ang white naman yan, ito yan. Oh. Uh, at ang green naman, ito rin yan, no, green. Lahat po yan ay papunta sa E C U. Nagmumula po sa stator, charging system tawag dito, A C current, papunta, ibinabato niya, papunta dun sa E C U. Dito na po sa loob ng E C U. Nasa loob na po uh, ng E C U yung tinatawag na capacitor or uh, rectifier regulator. Siya yung nagcha-charge na ipinapasok niya naman sa D C. Ayan. Kaya nagiging D C operated, no? Pero dito po nagmumula lahat ang ano, kapag nagkakaroon po problema na twelve twelve volt code uh, error, ito po yung nagiging problem, no? Minsan nasusunog yung mga sakit, tulad ng nakaraan ay ginawa po tayo, uh, hininang din yun, Aerox. So kinuha na ng may-ari, nagblanko yun. Ang naging problema, nagblanko talaga, walang panel, pati battery may problem, nasira na. At ito naman, aayusin natin, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paglagay nito na walang gagamitin na AdPro, kung ano-ano man. Ngayon, hihinangan natin at may gagamitin tayo na circular tube, yung tube na pangbalot at electrical tape lang mga pap. At hindi dapat ganito mga pap ang pagkagawa, no? Uh, tinan nyo. Kasi nabubutas ang electrical tape niyan. Ayan, no? Matigas yan eh, di ba? Oh. Oh, ito dapat direkta, pero dapat al- alisin na yung anong yan, hinang na, diretso na mga pap. Ganyan po pagdidisar, hindi nagagamit ng AdPro yung mga lalagyan terminal kasi nababasa pa rin kasi napapasukan pa rin kasi ng tubig yun ng loob nun. Kasi open, kailangan po talaga naka-close. Okay lang dito mabasa. O, ayan, oh. Kasi may mga ano naman po yan.
Pero dito sa mga wiring na ito, ground na ito, ano, dapat hindi siya na nagkakaroon ng problem, no? Ayun. Kumbaga, kumbaga sa tubo mga pap, yung tubig na dumadaloy may humaharang, hindi gaano uh, one hundred percent yung daloy ng ano uh, tubig. Dito ganun din sa korik, sa karet, hindi one hundred percent kasi nga po unang-una hindi maayos yung pagkakatip at hindi maayos yung pagkakadagdag, dinagdagan. Pero ang gagawin natin dito mga pap, hindi na natin dadagdagan, ano. Uh, ituturo ko sa inyo, babalatan ko muna to at isishare ko sa inyo, ano, para matutunan nyo mga pap kung paano pag pag-repair ng uh, stator uh, sakit, uh, nagkakaroon ng error twelve fault code. Ito po yung sensor kasi nagkakaroon ng error twelve fault code. Siya po yung mga sensor, no? Nandiyan po yan. Pax, uh, pulser, tinatawag, pick up, uh, sensor, lahat na kumpleto na po. Pag hindi po kasi nag, ano, nagkakaroon ng problema dito yan, umiinit po yan uh, kapag hindi maayos. Ano? Yan, try natin. Uh, umpisa na natin, babaklasin natin, ihinangin isa-isa para i-share ko sa inyo kung paano ginagawa mga paps. Oh, ayan po, tinanggal ko yung electrical tape. Tingnan nyo, sinaksak lang oh. Oh, tapos nilagyan ng electrical tape yan. Kapag gumagalaw po yan, oh, ayan oh, gumagalaw. Kailangan po kasi fix na fix yan, hindi siya gumagalaw. Oh, no. Kapag natatagtag yan, hindi rin magagalaw yan. Oh. Ah, magpambilis na. Kaya nagkakaroon ng problema ang motor, minsan namamatay. Ah, yan yun. Oh. Diba? Kailangan hindi po ganyan. Ang diskarte dyan pa, putulin nyo na lang, putulin. Pagyayakapin nyo lang yung wire para tapos hihinangin. Ano, pakita ko sa inyo, no. Yan, mga pa, tingnan nyo ang ginawa ko. Oh. Mahaba naman yan, tingnan nyo. Oh. Ngayon, ah, uh, pinilipit ko yan maigi, nakapilipit yan maigi at meron niyang itong, oh, na circular uh, tube uh, para uh, mabalutan yan, no? At hihinangin ko rin yung ilalim niyan mga paps. Uh, yan, hihinangin ko dyan para magkaroon ng uh, matibay, lalo pa siyang tumibay, no? Tube. Circular tube ang tawag po niyan, ano pa? Uh, bilot lang ako, ano. Ah, nahinang na yan, lalong nakadikit na yan. At pag nabalutan at lalagyan electrical tape, okay na yan mga paps. Good na good yan. Ah, ganun diskarte mga paps, direkta lang. Oh, sa gusto magpagawa, ah, punta lang dito sa shop, Mechanic Doctor. Ah, page, Mechanic Doctor, ah, P M nyo lang. Schedule po, punta po kayo dito. Maaga, ano mga paps. Yan ah, stator yan ah. Hinang lang, hindi na kayo tayo gagamit ng ah, mapilipit yan, no.
Yan mga papa. Oh, may hinang na yan. Nakakatulong po kasi mga pap ang merong hinang kasi nakadikit yan. Oh. Diba? Bakal na yan. Ah, hindi na nga pumasok to. No? Ah, yan mga papa. At babalutan natin electrical tape yan. Ito mga papa, hininang ko, nakapilipit wire niyan, hininang at may balot electrical tape at yung ibabaw. Oh, yan. Diba? May balot ng electrical tape, lalagyan pa nito. Hmm. Yan, ganyan diskarte mga pap, no? Oh, ayan na. Pina nakahinang na yan. Meron ng circle tube, iinitin ko yan. Ah, yan, yung red, white at red, magkapares yan. At lagi niyong tatandaan na dapat tapat-tapat. Kung ano yung original, ganun din dapat. Oh, hinang, initin ko para kumapit at babalutan ko pa electrical tape yan para wala talaga siyang uh, problem at talagang sakto at fit na fit. Oh, wala pong apro mga pap. Ganyan, diskarte dyan, no? Oh, yan mga pap, initin natin na. Oh, kita nyo? Oh, kasi nga yayakapin niya kapag nainit, di ba? Mm. Mm, ayan, di ba? Ganda. Oh, ayan mga pap, ganun diskarte diyan, no? Hindi na gagastos ng Atpro, Apro mahal din, no? Ngayon, gusto makatipid, hinang lang. At may circle tube at electrical tape lang, babalutan uli yung electrical tape. Oh, ayan na po mga paps, uh, yung inayos natin kanina na socket, okay na yan. Maganda na yan, oh. Wala na, hindi nyo na mapapansin ang socket dahil inalis na yan. Ah, maganda na yan. Ah, yung palang nakausling wire, wala na. Ngayon, titingnan natin kung magwawang click. Kasi nahihirapan pong i-start. Aerox po ito, Aerox version one. Ayun mga paps. Oh, one click na siya. Umaandar na, oh. Hmm. Yan, Aerox. Ano po? Oh, umaandar na yan. Umiikot ng bahagya yung ano. Oh. Yan po ang tamang-tamang ano, pag-ikot ng gulong. Dahan-dahan lang. Oh, ang R P M po niyan, one six one five. Naglalaro sa one six one five ang R P M niya, mga paps. Oh, di ba? Okay na, good na. Ah, inaantay na lang ang may-ari nito. Okay na yan.
Oh, ba? Ah, repair. Ah, nalinis na. Okay na yan. Ah, inalis ko yung wire. Good na yan. Gagamitin. Ang motor pong ito ay naka-power cam po yan mga paps, no? Ah, okay, okay, okay.